Okay mga friend, dito nga pala kami naka-check-in sa Friends Resort and Hostel Boracay. And sa ngayon ay pupunta tayo sa beach okay tara medyo malapit lang naman kasi mga ilang metro lang okay tara You must be thinking this is just a game. I'm not interested to play. I'm looking for something real. Won't you tell me how you feel? What your true intentions are? Boy, you'll have to raise the. Hmm. Mga friend Kung meron andok sa palo Siempre, meron sa Rakay yeah. Welcome sa andok Dito na mga friend ang mga pilihan ng t-shirts and mga souvenirs

although nakakapagod pero ayos lang sinap napaganda lang yung mga kanya By the way mga friend, strict to dito sa pagsusot ng mask. May mga nakabantay. Pero siyempre kung naliligo na nga naman magmasa pero kung maglalagad ka dito, dapat nakamasa kasi sure magdikitang ka talaga. First time ko mga friends sa Boracay and super amazing place. Grabe, grabe sa kanina. By the way, mga pin friend about sa mga souvenirs dito, marami kang bibilang dito. Doon sa may bandang Paradise Resort, maraming mga stores dyan, And about sa foods, wala akong naproproblemahin dito. Napakaraming food chain. Siyempre, be ready sa pera. <laughs> Kasi may kamahalan. Ayos lang. sa so ngayon mga friend is low tide about yung sa mga water activities dito mga friend marami kang magi research, syempre unang una na dyan, ang island hopping Kuba Wala na boat, jet ski is dito and may kayak pa diba gilid na and may nakabantay diba kaya secure ang mga batas ng mga Ganda <laughs> <tao>, mga Ang <laughs> Grabe Amazing place talaga By the way mga pre Ang buhangin ng Boracay Parang pulpos Grabe Nakapunta na ako ng Panglao, ng Kalanggaman. Ang kalitkaw. Pero, iba pa din ang sand sa Puratay.

Oh, di ba? Nasa loko mga friend. <laughs> bro, agis ah, ko sa'yo bro ha. Ah. least nasa loko mga friend. Pero hindi ko kayang sumulo dun sa malayong park. Pero kay kuya nasa loko. Try ko ngayon. This bike came for this bike came for uh

friends sa isang out, hey. 40 seconds ang score ko 6 points <laughs> grabe pero ayos lang may nanalo ka ng jersey kung maka 28 points ka sa loob ng 40 seconds pero wala hindi kaya pero kung billiards yun kakasako dun oh my god Thank you. Yeah. Parang nagugutom ako bigla. Nahiya ako sa sarili ko. 40 seconds. 6 points lang. <laughs> Kain muna ako. Okay mga friend. Dahil sa napagod ako sa basketball kanina, nagutom ako. Thanks to KFC. Nagusag ako.